Di mo tinatanong kung naghugas ako ng kamay?
Binigyan kitang wipes.
<laughs> Ang tao.
<laughs>
<laughs> Ang masasabi ko lang, gustong-gusto ko yung lugar. Kasi nga, open, malawak. Kasi tingnan nyo, kung iisipin nyo, nasa loob tayo ng restaurant. Di ba? Isipin nyo, nasa loob tayo ng restaurant. Close yan, may mga wall, may mga bintana.
Mm.
Ito, nasa loob tayo ng restaurant, pero open na open.
Ang lamig.
Hanggang baba. So, gustong-gusto ko itong lugar na ito. Siguro, maski summer, okay dito dahil tagusan eh. Tagusan yung hangin.
Ang sama mo talaga. <laughs>
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay Linggo at July 28, 2024 at sa oras na 11:30 ng umaga. So, nandito tayo ngayon sa Tagaytay City. At hindi ko lang alam kung fog yan or ulan na. <laughs> So, bago tayo tuluyang abutan ng ulan, ang temperature nga pala ngayon ay 27. Nandito tayo ngayon sa La Terraza. Ayan na, umambo na. At may nag-recommend sa atin, ito yung trending na restaurant ngayon dito sa Tagaytay. Ay, kita nyo naman. Nagbukas lang itong restaurant na ito ngayong taon, noong January. Yung taas na yan na nakikita nyo ay hindi pa open yan. Pero malapit na. Sayang umulan. Hindi natin makikita yung Taal. Pagpasok natin, ayan ang pasalubong. Bago natin akyatin yan, andyan daw yung buffet area. Dito muna sa baba. Hello! Kasama sa Galano. Oh, good morning! Itaon nyo na okay yung panahon, hindi maulan. Naku, parang malakas ng ulan. Maganda dito kung hindi umulan. Andun si Sweetie sa taas. At gusto ng buffet. At sasabihin ko rin sa inyo mamaya ang presyo ng buffet. Saka yung mga a la carte dito, kung magkano ang presyo. Wala na, hindi na natin makita yung Taal. So, apakan natin dito. Ayun, buti naman tumila ng konti.
Mamaya pag tumilang ulan, magpapapicture tayo dyan. So, yan part ng Taal. Kita naman ng konti, oh. Ang lamig. Halika sa taas, pero ipakita ko muna sa inyo yung upuan dito. Ang dami dito kanina, umalis lang. Umulan. <laughs> Halika, doon tayo sa taas. Bibingka. Hello, good morning. Magkano ang bibingka?
Hi po, bali ito po siya. Bali 299 po sa family size po. Then 180 po sa regular size po.
Ito ay 299 yung malaki. Ito naman, yung maliit,
180 po.
180.
Yes.
Okay, maraming salamat ha. Balik tayo ulit dito sa main entrance ha. Aakyat tayo rito. Kaya na sa baba tayo dumiretso eh. Maganda dito. At nakakaganang kumain. Ah, hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ito. So yan, dyan tayo galing. Pagkakit nyo dito, sa left side, ito yung buffet.
Naliligaw nga yung dito natin. Sa RSND na lang.
Ngayon, punta natin si Sweetie. Malamang alam ko ang kinuha nito. Yung paborito. Ayan. Saan? Ay ito, sabi ko na nga ba, litson kagad ang kinuha eh. Saka seafoods. Magmagandang umaga ka muna.
Good morning po.
<laughs> Ayan.
Maulap at maulan.
Ang lamig dito sa pwesto namin. Ito talaga ang kinuha namin pwesto dahil sa dulo. Wala naman itong reservation. Pwede nga walk-in katulad namin. Dumating kami dito ng 10:30 ng umaga. Habang sinasabi ko yung oras, ipakita ko muna sa inyo ito ha. Ang open itong restaurant ay 7 a.m. hanggang 10 p.m. At yung buffet Ay start ng 11 a.m. hanggang 3 p.m. Tapos sa gabi naman, 5 p.m. hanggang 9 p.m. So sa umaga, yung <laughs> sa umaga, start ng 7 a.m. So walang buffet yun. So nag-serve sila ng breakfast. Daming tao. Lalo na ito mamaya. Sayang umulan. So magmula doon, lilipat tayo dito dahil inaabot tayo ng ulan sa lugar na ito.
Si Sir, kilala tayo.
Oh! Ayan, kasama sa gala, no? Si Sir, supervisor dito, si Sir Ferdy. O yan, nang nakita na tayo doon sa isang restaurant.
Yes, sa Lucille's Restaurant.
Lizel's! Tama sa Lizel's. Ayan, si Sir. Okay.
Kumusta po?
Oh.
Welcome, welcome po sa La Terraza.
<laughs> Okay, salamat ha.
Sige po, enjoy po kayo, enjoy. Thank you, thank you po.
Oh. Ngayon, yung presyo ng buffet per person, sweetie.
995 po pag weekdays. Then pag weekend po ay 1,095 po. Per pax.
Ngayon, per pax ha, per person.
<laughs>
Ngayon yung senior citizen, siyempre may discount yan. Ngayon yung 4 years old pababa, libre. Ngayon yung 5 to 9 years old, 495 ang bayad. Siyempre, pag 10 years old pataas, full payment na. <laughs> Tapos, pwede kayo magdala ng mga pets. Yun nga lang, dapat naka-brief.
Naka-diaper. <laughs>
<laughs> Ano pa ba nakalimutan natin?
Yung menu ng a la carte.
Ah, oo, mamaya bago tayo matapos, papakita ko sa inyo yung mga presyo ng menu. Okay, tara, tikiman na.
<laughs> Let's eat!
<laughs> Tikman natin lechon muna.
Ang bilis lumamig ng food. Sobrang lamig.
Hindi na maano, hindi na crunchy yung lechon.
Malamig. Malamig. Malutong.
Nakuha ko lang yung baka sa ilalim.
<laughs> Roast pork.
Tikman ko na walang sauce. Walang lasa. Ano pa lasa yung sauce?
Hindi ka kumuha ng ibang ulam mo. May kare-kare doon.
Meron.
Saan?
Ito.
Walang gulay.
Kare-kare. Tapos yung lemon chicken, fried chicken. Tapos yung fried rice. Hindi ko alam ito kung ano ito eh. Yung ano na yan.
<laughs> May pangalan, may level yung ano nila eh.
Nalimutan ko, ang hirap banggitin.
<laughs>
Nakita nyo naman siguro doon sa ano, pangalan ng mga buffet. Tikman natin itong kare-kare. Oh, yung paborito ko yung mukha. Sawsaw natin sa, ay hindi muna. Kakainin ko muna kung may lasa.
Ito naman po yung pork, ano, roast pork nila. Mm. Napaka-tender. Panalo yung lasa.
Tikman naman natin yung kare-kare na may bagoong. Masarap ang bagoong nila. Pwede pang ulam.
Oh.
Manamis-namis.
Gusto ko yan pag may gulay.
Ay wala, hindi ako nakakuha ng gulay.
Mm.
Naubos.
Mm.
Kumuha ako ng bulalo soup.
Muusok-usok pa. <laughs>
Bagay ito sa ganitong umuulan. Pagka kumakain talaga ng bulalo, nasa sabaw na yung lasa.
Mm.
Nasa sabaw na.
Atsara.
Ang kinuha naman ni Sweetie, tahong, shrimp, atsara, yung mga yan. Tapos, ano ito, roast pork, barbecue.
Roast pork to. Barbecue.
Itong kinuha ni Sweetie ay mixed seafoods.
Malamig na.
27 ang temperature. Baka ngayon 26 na lang.
Pwede.
Tikman natin itong lemon chicken. Okay lang. Dahil hindi masyadong umangat yung lasa ng lemon.
Mm.
Nag-mix doon sa manamis-tamis. Nakakatikim tayo ng ganito eh, di ba? Sobrang tamis.
Sobrang tamis, oo.
Mayroon nga palang charge yung leftover dito.
Narinig ko nga.
100 pesos per gram. Ito ay butter shrimp. Himayan natin ang ali.
<laughs>
Ayaw magkamay. Hindi mo tinatanong kung naghugas ako ng kamay?
Binigyan kitang wipes.
<laughs> Ang tao. <laughs>
<laughs>
Oh.
Hmm? Uy, balat!
Tikman natin itong fried chicken. Magkakamay na ako, pinagkamay mo ako eh.
Kanina pa.
Crunchy yung ano, yung tawag ito, breadings. Paborito mo ito, yung wings.
Mm.
Kaya mo magkamay talaga, no?
Mm.
Okay yung fried chicken nila, ay yung lasa ay hanggang sa loob. Ibig sabihin, na marinate.
Marinated ng husta. Mm. Paano tayo makaka-ice cream niyan? Umuulan. Di ba? May ice cream po sila. Ang dami.
Na titikman natin, mas umulan.
Mm, pwede.
Kanina, pag intro ko doon sa labas, 11:30, di ba? Ang dami pang dumadating. Wala na maparkingan.
Oh.
Ay, mahirap dito. Unahan. Pero malawak yung parking ha. Talagang marami nang pumupunta.
Puno.
Ay kami, nagsiguro. Kaya maaga pa kami dito, kaya nakakuha kami ng parking. Ang masasabi ko lang, gustong-gusto ko yung lugar. Kasi nga, open, malawak. Kasi tingnan nyo, kung iisipin nyo, nasa loob tayo ng restaurant. Di ba? Isipin nyo, nasa loob tayo ng restaurant. Close yan, may mga wall, may mga bintana.
Mm.
Ito, nasa loob tayo ng restaurant, pero open na open.
Ang lamig.
Hanggang baba. So, gustong-gusto ko itong lugar na ito. Siguro, maski summer, okay dito dahil tagusan eh. Tagusan yung hangin.
Open air. Al fresco. <chuckles>
Tama ka. Alfresco na tawag dun. Tikman natin yung barbecue mo.
Hmm.
Sunog.
Hindi, malamig na.
Ha? Malasa. Yung nga lang, lumamig na.
Ang lamig kasi.
Pagka kumakain tayo ng buffet, lugi tayo.
<laughs>
Kunti lang nakakain natin.
Ay sila sir at ma'am na lang pupunta dito para sila na lang kumain para sa atin.
Tama.
Pasyalan niyo po ito. Napaka-presko.
Maraming maganang kumain sa mga kasama natin sa galaan.
<laughs> Ibawi niyo na lang kami. <chuckles>
Ipinakita lang namin sa inyo yung mga food sa kayong lugar.
Mhm.
Okay?
Ang sama mo talaga. <laughs>
Sa oras na 1 p.m., lakas pa rin ng ulan. Pero pagka ganitong habang nagpapatila tayo ng malakas na ulan, sarap magkape. Abangan niyo yung ano, yung tawag dito, yung menu, yung a la carte. Papakita ko sa inyo.
Bumaliktad ka, Jello, ha? Baso, ganun mo. Para matapon mo. Kakain ka pa? Ice cream. Ayaw?